Yan guys, yung aming kasama kong driver. Yan po ang truck niya. Mga 10 wheeler, 10 wheeler. Yan. Dito kami sa Balagtas po. Ayan. Balagtas, Bulacan. Dito kami sa warehouse ng ano. Hindi ko alam kung anong mga warehouse na yung sa mga Shopee guys. Oh, yan oh. Nagbagsak kami ng ano dito. Nag-deliver kami ng mga ano, mga dilata. Doon sa ano, katabi ng Shopee. Yan. Dito kami sa parkingan guys. Hindi ako makatulog guys, sobrang ano. Sobrang laki ng lamok. Yan oh. Pareho lang to sa, pero iba to guys, hindi to trailer na ko. Street body to na ano, 10 wheeler. Luma, ano, luma na rin. Ito yung tatawag na 10 wheeler truck. Yung nasa Saudi pa ako, trailer ang hawak ko ron dito. Nag 10 wheeler muna ako. Ayan, baba tayo guys. Para kita ko sa inyo guys. Ah, init. Ayan po. Ito yung dala kong sasakyan. Ito yung hawak ko. Ayan. Ito yung kasama ko guys. Ito yung mga parkingan, no? Kaya, warehouse. Ayan, may billboard guys, oh. Billboard dito sa Balagtas. Yan. Ayan po ang Balagtas Warehouse. Ando yung warehouse na malaki, oh. Ito yung mga Shopee. Ito kami mag-deliver sa kabila. Puro 10 wheeler guys, sa trailer. Ayan po ang sasakyan ni Saudi Boy. Temporary work muna tayo habang may nantay. Bye bye. Salamat sa inyo guys. Thank you very much.